Ito na video mga farmers, gagawa tayo ng tali sa ating mga alagang manok. Ito lang paggawa mga farmers. Ito ay sa nakita lang natin sa mga video mga farmers. Sinusubukan natin gagawin kung tama ba. Ginagamit pala natin dito mga farmers yung piston at saka tali. Yan lang mga farmers. I-baliktad-baliktad lang natin pag lagay ng pisi para at isukat din natin kung gaano kalaki yung paa sa ating alagang manok. Mas maganda talaga mga farmers kung may alam tayong kunti na paggawa ng mga tali sa ating alaga mga farmers para hindi na tayo palaging bumibili sa Agribit kasi mahal magbili ngayon mga farmers. At dito na part mga farmers, da, malapit na itong matapos. Yan. Tinali lang natin ng maigi para hindi maka wala yung mga manok na itong nilagaan. Ka makadali na naman sa kasama nila. Itong paggawa natin ng tali mga farmers, pwede natin itong gawin negosyo pag madaming bumili sa atin dito. Post natin ito sa Facebook, ka may magpagawa sa atin para may extra income, income din tayo mga farmers. Maliban sa pag-alaga ng manok, may extra income din tayo sa paggawa ng mga tali. At pwede rin nating pang personal use mga farmers para hindi tayo bumili, bumibili. Bibilihin natin dito lang mga farmers yung tali lang at sinukat na natin sa gaano kataas. Kasi mas mura talaga mga farmers kapag tali lang bibili natin. Tayo lang ang gagawa kumpara sa mga natapos na. Sa bumili tayo sa mga Agribit kasi thirty-five o twenty-five pesos yung bawat isa na tali sa Agribit mga farmers. Maliban sa mahal pang bumili sa Agribit mga farmers, kung tayo ang gagawa, makagawa tayo kung anong gusto natin mga farmers kasi tayo ang gumagawa. Dito na part mga farmers, malapit na ito talagang matapos. Sindihan natin yung mga natira natin mga ginawang tali para naman maganda tingnan. Kayo din mga farmers, pwede kayong gumawa dito. Marami itong tutorial sa Facebook mga farmers. Itong nagawa ko ay pinanood ko lang ito sa Facebook at sinubukan ko para naman may kunti tayong nalaman sa paggawa ng mga tali sa ating mga alaga mga farmers. Hindi na tayo palagi bumibili. At ito na part mga farmers, tapos na. At maraming salamat sa inyong panonood mga farmers at sana may natutunan kayong kunti sa ating video ngayon. Kung gusto na ninyong ganito mga content mga farmers, pa-subscribe sa ating YouTube channel at pagpindot na rin sa notification bell.